Hi guys, good morning. Magandang umaga, maayong buntag sa lahat. Andito tayo guys sa ano, golf place. Mag-golf daw kami guys. Ayan. Good morning sa lahat. May ano, good evening, good afternoon. Andito kami guys, maglaro kami ng golf. Ayan. Ang gagawin ko ay mag-drive ng golf car. Sila ang maglalaro. Ako lang taga-drive. Good morning sa lahat guys. Bye bye. Ayan, dito po kami oh. Dito ang drive namin. Ako tag-drive. So, you get this one?
Yeah, you can either put them in the back here.
Yeah, okay. Dito yung baon. Mga baon.
Now, are you driving or filming?
Okay.
Go.
I'm drive.
Well, you won't be able to film because if you film, you're just like to run into a ditch or something.
Mag-drive ako. So, please subscribe and like my... I cannot see your bone.
No, you don't. Yeah, come Michael, round him. All right. Wait there. You walk up, you put your brake.
Nandun ang ano nila guys. Mga bola, hindi na tayo sasama doon. Kasi nahirapan din ako magtanggal nito oh. O magbalik. Kaya hintayin na lang natin sila. May mga kangaroo doon kanina. Sana makita natin ulit. Nagtakbuhan agad. <laughs> Kita natin yun. Andito lang sa likod kasi yung camera ko kaya nagtabingi ako. So, yan. Ang laki po ng ground nila dito, no, sa pag-ano yan, yung palaruan ng golf. Ang laki talaga. Kung gusto niyo puntahan natin sila. Hirapan kasi ako dito, guys. Sige lang, hayaan mo na. Manood tayo. Yan. Nandito sila eh. Manood tayo. Panoorin ninyo. Ayan, nandito sila oh. Nandito sa bundok. Ayan sila. Kita nyo guys. Oh, nandito sila oh. Kami nandito sa baba kasi, ay sa taas kasi yung bola ni Andrew nandoon pala. Pwede pala kami doon oh, sa may dalawang ano, golf car na mga kasama niya kalaro. Ayan. Asan na kaya yung ano? Kita ba niyo sila guys? Maano eh. Ayun, ayan sila oh. May mga kangaroo kanina doon oh. Doon, nagtakbuhan. Mamaya makita natin sila guys. Lima silang naglalaro. Medyo lapitan natin ha para makita niyo. Yan. Yan sila ang naglalaro. Diyan, oh. Lima sila. Kaya enjoy na enjoy sila maglalaro ngayon kasi maganda rin ang weather. Kaya ayan, maganda ang weather, mainit pero malamig ang hangin, ang simoy. Ayan guys, oh. Laro yan sila. Sino kayang manalo? At tayo ay mag ano tayo dito? Magsuroy-suroy. Ipasyal ko dito sa magagandang ano, view nila, ang laki ng view nila. Ground sa palaruan ng golf.
Yan, mga hustler na yan sila na ano, mga naglalaro. Mga hustler na yan sila, guys. Ayan oh. Kita niyo yun. So, balik na tayo. Kasi hintayin na lang natin si Andrew dito sa golf car. Kay tayo man ang nagdadala ng golf car. Tayo ang driver. <laughs> Driver lang tayo. Palaitan ko na naman yung aking ano. Eh, ayan. Balik na natin. Puntahan na sila, guys. Nandito rin sila. Panoorin natin sila. Oh. Kung sinong manalo pala man. Ano daw tayo? Tahimik.
It's on the green.
Tahimik daw tayo, guys.
Just carry the buck.
All it's got to do.
Yeah, mate.
The vision isn't as good, but
Oh no. So far. Andun sa bundok yung kaniyang bola. Si Andrew naman kasunod, guys. Tingnan natin. Oh. Andun sa kabila. Sa kanya. Doon sa may puno, guys. So, doon tayo papunta.
Chip and a putt.
That's all the kangaroos are. Yeah, well,
Next. Sana. Ooh, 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 ooh. Ang layo nila, guys. Oh, nandun sa kanya sa butas.
Aussie golf.
So you'll learn the difference.
Oh.
You'll learn the difference between bunker and bugger.
What means bangga? What is baga? <laughs>
That's a bad shot. Oh, one. Sit there, baby. Those people come out live.
Oh.
You gone further.
Oh, no, you. Tapos na, guys. Done.
Yeah.
Tapos na. Yan yung next, ano nila.
Ay. What happened this one?
She put it down, shut back.
Oh.
No, let it go.
Oh, you see?
Just move over. Let's have a look. Move over. Move over.
No, you cannot touch that.
Yes, you did. Yes, you did. Now try it.
Oh, okay.
Right, back over this one.
Okay, okay, okay. Where? Dito na tayo. Asan na yung aking kamera? Dito na naman tayo. Ang view dito.
Bend them right back up.
Walang kangaroo.
Down there, that's the main. Right at that big, big white one. Nice ball. One dead leg.
Finish?
Yeah, cool. Go.
Four. Good.
Righto, there we go. Back the road.
Birdie. How far?
Just the edge of this. I can't see where everybody is. I'm over.
Nandoon sa kabila.
Not so good.
Oh, look for his ball. Right over there. You get on the track.
Hinahanap nila yung bola nila, guys. Hindi na nila nakita yung isang bola nila sa kasama nila. 150. Ako po nakakita ng bola nila.
It's gone.
Tinulungan ko sila. Alam mo naman, mga matatanda na. Mahina lang yung mga mata. <laughs> Ilang tira na ba ito nila? Ooh. It's there. Oh, in the shadow of the trees.
Ah,
Ah. How about the ones? I cannot see.
Get it right shortly.
Okay, let's go.
Just wait. Oh no. Now we can. Now we can go.
Yeah.
Now we go.
Your balls is there.
Yep, straight down the valley.
Yeah.
There's the shadow again.
How about the balls there?
Yeah.
And here.
Where you go?
Hey, your ball is there.
Yeah, well, don't stop my way. Yeah. Actually, I think I'm in the shadow.
I there.
Oh, stop, stop, stop.
Okay. Yours one.
There.
That is Chavez, yeah.
Travis. Ah.
Hindi ko na nasundan yung kanyang balls. Ball. Kailangan na tayo pupunta. Your ball is there? Up there?
Around the back. So go follow the path over there.
In the back?
That's it.
Okay.
All done.
Wait.
Is that yours, Mike?
Guys, okay, intindihin yung ito oh, ito kasi yan guys sa ano sakyanan oh, sa golf car. Huwag niyo lang naintindihan yan. Salamin. Kasi naano kasi yan eh. Guys, tingnan niyo yung kahoy oh. Ang bunga niya is kulay black. Kita niyo? Yan, kahoy na yan oh. Kulay black. Black ang ano niya, bunga. Yan ang view dito oh. For pair per 300, 314 square meter ang ano nila, games. Ang ganda ng view nila, guys. Tingnan niyo yung background nila oh. Mga bulaklak tumutubo pag winter. Tapos may tubig sila doon oh. Tapos ayan na sila. Malayo na po kami, no. Ay, ayan silang naglalaro. Di ba?
Naihi na naman ako. Kakaihi ko lang kanina doon. Yan ang si Andro, oh, nagdala na ng kaniyang flag. Flag. Kita niyo yan. Tapos na. Okay, wala na, guys. Oh, alis na tayo. Ayan naman sila, oh. Mainit na. Oh, layo. Ang layo ng tira nila. Dito sila, oh.
He stole it from a dying man.
Layo, guys, nandoon yung ano nila, oh. Go.
Anyway, he's going well, mate. His daughter, my goddaughter, his daughter messaged me and said, "Dad's asking about you. Time to give him a ring." So I'll give him a ring this afternoon. He gets a bit his bonnet. I must talk to my. He said to his wife that, "How much is an airfare from Perth to here?" She said, "Oh, probably $1,000 return." Well, get a ticket over to Mike so come over and spend some.
No, I didn't have
Very good one, but this might be all right. Down here, along the road, all the way, almost down to where the white sign is at the fence, around here. Well done.
Where is yours?
Just down the edge of the road here, I think.
I think that one.
Yeah. Be better than the road, but That's all right.
Here.
We'll work something out.
Ayan sila, panoorin natin. Tingnan natin kung sino manalo sa kanila. Ay.
I'm not used to Derek being that far away from the
Ayan na, guys. Ganda ng view, oh. Ang daming naglalaro, oh. Tingnan nyo. Nakakotse pa yung iba. Nandun yung ano, mag-asawa. Naglaro din sila sa kabila. Walang kangaroo kanina. Ay, kanina nakita ang kangaroo, hindi ko naabutan.
The boys.
Okay.
Yeah.
I follow the boys.
Yeah.
Go.
Right. Yeah. Michael's still coming. Right, away we go. Beauty. Just had a great drive.
Right away. Okay.
Turning off from here, are we? Just on it, those ones there.
Don't want to hit which one?
That's the idea.
Well, not unless you go off a pole, one of those big poles <laughs> straight back.
Ang daming naliligong mga duck, oh. Ducky-ducky.
Oh, that's good ball, isn't it?
You Boy, look at you go.
Ooh, mga duck. Sama na akong kamera, oh. Anak man talaga siya, oh.
Is it?
Oh, I heard that. That was enough to. Yeah, it did. Yeah.
You do anything to get on the
I immediately thought I better protect my back and my knees and my hips and
Guys, nandito naman tayo. Oh. Ano, pinapatay-patay ko yung aking ano, ina-off ko yung aking vlog, yung aking camera kasi hahaba na naman, guys, hindi naman to ma-edit. Ayun, ang layo ng ano nila, tira nandoon. Kaya puntahan natin yan mamaya doon. Oh. Doon naman sila. Ang layo na ng abutan nila. Nag-ikot lang kami, doon pa kami sa likod oh, doon. Doon kami nanggaling, tapos liko, oh, ikot, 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 hanggat ikot, nakarating na kami dito. Nandito kami sa gitna. Oh. Siguro papunta na to pabalik doon sa kung saan sila nag-start. Kaya ayan sila. Yun, ang layo ng mga ano nila. Mula dito. Tapos papunta doon. Yun, doon sila. Yan, yan sila. Oh. Tapos na si Andrew. Oh, ang layo nila. Allah. Ang layo, guys, ng bola nila. So last, oh yan, tapos na. Guys, hindi ko akalain, guys, na ang ganda pala ng view dito, oh. Tingnan niyo, oh. Nandyan pala yung mga ano bahay. Ang layo na pala ng naabutan namin. Napakalawak pala nitong lugar na to. Kasi galing kami doon, oh, sa likod. Doon pa, oh. Tapos dito, nag-ikot pala ito. Tapos ngayon, nandoon. Dito na yung mga bahay. Mga may bulaklak pa doon, oh. Ang ganda pa ng bulaklak doon, oh. Kita nyo yan. Ang ganda ng view. Mga view dito, ang ganda, oh. Yan, malapit na yata to sila matatapos. Ayan sila, oh. Malapit na kasi kalsada na po yan, oh. So, saan na ang punta namin dito ngayon? Pababa. Ang dami nilang naglaro dito, guys. Mga kachiki, ang daming laro nila. Ay, ang daming laro nila. Marami silang naglalaro ngayon kasi maganda ang weather. Kaya ayan, ang ganda ng bulaklak doon, oh. Kita nyo, sinasadya ng ano. Ay, hindi pala yata. Eh, ewan ko, sinasadya niya. Sinasadyang tanim. Ang ganda, di ba? Ang ganda. Tsaka, ang lawak. Kanina, yung kangaroo, wala na. Hindi ko na talaga nakita. Sana nakuhaan natin yan ng ano, yung picture kanina o kaya kamera. Nahagip. Hindi natin ano kasi na busy tayo nag-drive ng golf. Kaya nandito sila, guys, oh. Ayan. Ayan, dito sila, oh. Pero yung katapos nito, hindi ko alam kung saan na kami pupunta. Baka magpahinga muna. Tapos mag-lunch. Tapos iwan ko kung hanggang hapon sila. Pero hindi naman to sila naghahapon, guys. Pero parang na-enjoy sila sa laro nila. Kasi maganda ang weather. Hindi ganong mainit. Tapos malamig-lamig ang hangin. Kaya nag-enjoy sila ano, sa paglalaro nila. Oh. Enjoy na enjoy. Kanina kay Colon na bola na wala. Yun, may points pala sila. Points. Yan. Ngayon, saan na naman kami pupunta, no? So, ang lawak talaga nito. So, matapos na sila, guys. Kaya maghanda na tayo sa ating, ano, yun, may flag na sila. Yan, tapos na sila. So, ngayon, highway na yan dyan, oh. So, let's go na kasi napuntahan na sila. Tapos na pala sila, guys. Oh, who is the get the winner? Who is the winner? Kanya-kanya na silang uwi.
Pick me up.
Ah, so where are we going now?
Yeah, well, you pick me up and then you know.
Ah, okay.
You left me walking.
Okay. Yan, nandito na naman tayo, guys. So, ano na sila? Number or 9 per. Hindi ko alam yun. Hindi ko naintindihan, guys, kasi hindi naman ako marunong maglaro niyan. Na golf. Sa mga, ano lang yan, sa mga matatanda na nagre-retired. Ayan ang view natin dito. Oh. Oh, di ba? Ang ganda ng mga view dito. Yan, mga bulaklak yan, guys. Oh. Yellow, white. Kusang tumutubo lang yan dito sa tabi-tabi. Tingnan niyo yung view doon, oh. Overlooking kaayo. Ayun, highway na pala yun, oh. May truck doon. Yan, ang layo. Doon pala tayo, guys, pababa. Doon kami kanina, oh. Nag-iikot. Nag-ikot lang kami. Laki-laki pala tong ano. Ang laki ng ground nila. So, driver tayo. So, dito lang tayo, no. Hayaan natin sila dyan. Hindi natin alam kung sino talagang panalo nila. Kung sinong talo. Yan sila. Oh. Hindi na natin nakita yung bola, guys. Kaya ang layo na. May nag-golf din to, no? Golf car. Ang layo. Napakalawak ng laruan nila ng golf, guys, dito. Hindi lang kasi sila, ano, kaunti ang naglaro. Marami. Tapos ang naglalaro dito yung puro mga matatanda. Yung may mga ano na ba, retired na. Ang mahal pa naman ang bayad pala dito, guys. Ito pa lang na golf car, may bayad din ito. Hindi ko alam kung magkano. Mamaya tanungin natin kung magkano bayad nitong golf car. Ano to? Sasakyanan nila dito yan. Sa may ari ng golf car. Ay, sa may-ari ng golf car. Golf place. So, nandun yung ano, may bahay doon. So, yeah, let's go. Tapos na sila nagtira. Ngayon, guys, nandito na naman tayo, guys. So, nandito na tayo sa baba. Ayan sila, oh. Pababa naman tayo, guys. Amo, ikot na ikot talaga to. Ayun, oh, may tubig doon. May birdie pa doon, oh. Yan ang bola ni Andrew. Sabi niya, wag daw maingay pag may naglalaro. Mayroon pa rin isa, oh. Kay Michael yata yung isa. Si Colon nandoon na. Ayan, overlooking kaayo. Yan, mga tree, yan, oh. Mga punong kahoy. Yan dito, oh. Yan. Doon pala sa likod natin na daanan. Mga bahay na pala to doon. So, let's go. Bababa na naman tayo, guys. Ngayon, guys, balik na tayo sa number 1 kung saan nag-umpisa sila kanina. Ayan, nasa harap, oh. Yung placard nila. Number 1. So, nandito sila. Ayan ang view natin, oh, sa likod. Ayan sila. Ayan sila. So, nagugutom na ako, no? Sana magpahinga muna kami at makakain ng lunch. Kasi nagutom na ako, guys, no? Anong oras na ba ngayon? So, ngayon ay paalam na ako sa inyo, no? Bago ako magpaalam sa inyo, thank you for watching and thank you sa mga subscriber. And also, please subscribe and like and share my YouTube channel. God bless you all. Bye!